Ayan mga kabiyahe, dahil nga may nanghinang update tungkol daw sa mga alaga kong mga bibi. So ito pa yung muna yung update sa mga bibi dahil nga po ang idea talaga ay nagsisimula tayo. So bumili ulit kami ng stocks kasama yung bayaw ko tsaka kapatid ko. Nung nakaraan dito rin sa Dinalupihan at ito yung mga nabili ko. Ayan, 5 piraso yan. Yung mga barako dyan na nakikita nyo na medyo malalaki, tsaka medyo mabagal yung tubo ng pakpak sa yung barako. Habang yung mga babae naman ay medyo maliliit. Nabili ko po yung barako ng 280, habang yung mga babae ay 260. Noong una nga parang namahalan ako, pero noong pinick up namin, nakita ko na good, medyo mura pa nga siya para sa akin ah. Mura pa siya sa presyo niya na 280, yun ang mga barako. Yung mga inahin na, ay yung mga inahin, mga babae naman o dumalaga, okay lang naman para sa price na 260. And pinick up ko na nga, kung mapapansin nyo, ibang-iba din po yung kulay nila sa mga naging bibi ko dati na medyo brown, mga brown, mga gray, ganon. Medyo magaganda yung pattern. Pero isa sa nagustuhan ko naman sa mga stock na to yung barako. Yung dalawang barako dyan, makikitaan nyo mamaya na, or paglaki, makikitaan nyo na magaganda rin yung kulay na meron sila. Black and white. Pero base sa karanasan ko, isa to sa mga kulay ng mga bibi na medyo malalaki ang bulas. And beside from the idea na nag-stock tayo ulit ng mga bibi na pwedeng gawing mga breeder. So as of now, nagtatry din ako mag-focus sa meat or sa quality mismo ng bibi, hindi lang din sa kulay. Pero syempre, dadating din naman sa point o sa mga susunod na buwan o taon na magkakaroon tayo ng produce na magagandang kulay or stock na magagandang kulay. And di ko alam kung ano pa yung balita sa pagbibibi ngayon. Pero base sa karanasan ko dito sa amin, medyo mahal ang bibi or mahal ang presyohan ng bibi kung ikaw ang naghanap. Pero kung yung tawag doon, yung nagbebenta o yung supplier ang naghahanap ng buyer, syempre medyo mura tsaka matatawaran mo pa. Ito kasi sa akin mura talaga to kasi yung ibang nakita ko mga 4-month old ang presyo is 400 pesos na rin. So for me medyo pricey na rin yung ganong price. Pero sa side ko naman willing akong bumili kasi nga nagsisimula ako. And isa sa idea lang pang nagsimula ka rin din talaga sa inahin, medyo mabilis ang production kasi isang itlogan nasa 10 to 20 egg. Minsan sobra pa sa 20 yung kayang i-produce ng isang inahin. Depende sa quality ng inahin at sa pakain na binibigay mo din. And your survival, tsaka yung hatch rate.
So, ayun, marami ding nagko-contribute doon. And actually, ito nga yung isa sa magagandang alagaan talaga, sabi ko nga noon hanggang ngayon, kung papapiliin ako when it comes sa kung ano mas mabilis alagaan at mas maganda yung balik, dito na ako sa bibe. Pero ako kasi gusto ko rin mag-alaga ng mga native na manok kasi nga maganda rin silang alagaan at the same time. And also yung meat nila, mas marami din kasi sa family namin or sa mga tao, mas marami sa mga tao ang kumakain ng native na manok kaysa sa bibi. Kasi alam naman natin yung bibi, masarap din naman or masarap talaga. Pero yung idea kasi dito ay kalimitan sa kumakain ito is mga lalaki lang. Diba? So, yung mga babae medyo ayaw nila sa lasa ng bibi. Iilan lang yung kumakain ng bibi or mas konti. So, ito nga, nagsisimula tayo dito at syempre, isa din sa maiisip nyo, hala, magkakapatid sila, yes po. And andyan po yung idea ng inbreeding. So, yung naisip ko dito in the future, paglaki ng mga ito, pwede ko silang ipamalit sa mga inahin or pwede ko silang ipamalit sa ibang barako. Ganon yung naisip ko na lang. Or ipamalit ko sila, iswap ko sila sa ibang stocks. Depende po yan sa magiging stock, magiging status ng stock ko or ng stock namin dito kung makakakuha kami ng panibagong mga breeder. Kasi as of now, may bibilan ako ng mga inahin na galing sa ibang supplier or producer. So, para makaiwas tayo sa idea ng inbreeding kasi ako talaga ayaw ko sa inbreeding. Isa nga sa hindi magandang epekto pag magkakapatid, magkakadugo yung mismong nagpo-produce din ng egg and mga ducklings or mga sisiw is mahina ang resistensya, maliliit, may abnormalities sa kulay, sa physical appearance, sa external and also sa internal. Minsan yung itlog is apektado din. So, ayan yung lalaki. Basta makikita nyo sa magkakapatid naman kung alin yung lalaki doon sa edad na ganito. Or kung gusto nyo, pwede kayong mag-sexing or alamin ang kasarian ng mga gantong alagain sa murang edad, mga day old or week old, kayang-kaya nyo na po silang i-check. May video na rin ako nun kung paano nga ba malalaman kung ilan yung lalaki o babae sa mga napapisa mong bibi or ducklings sa kanilang edad na day old or week old. Ito naman kasi easy na to alamin. Isa nga sa mga senyales na lalaki or babae or inahin o barako ang isang sisiw na may ganitong edad is sa physical appearance nila. Usually, yung mga lalaki, malalaki.
And pero pagdating sa pakpak naman nila, mas mabagal tumubo yung pakpak ng mga lalaki, mas mabilis at mas mahaba tumubo ang pakpak ng mga babaeng bibi. Ganon din sa size, maliliit yung bibing babae or inahin. And kamustahin naman <laughs> natin dito ngayon yung manok na alaga natin. So malaki nga tong space ng bayaw ko dito sa asawa ng kapatid ko. So sakto wala silang alaga. Kaya ayan, nagsimula na kami mag-alaga. Nagsimula na kami manguha, mag-collect, and what happened in the future to select the best possible breeder na pwede naming magamit sa gusto naming production. For example, ako talaga is for meat, hindi tayo nakapokus sa egg. And paggabi nga kinukulong namin to sa bakal kasi nga medyo dati may issue pa na may issue dito yung aso is nang ngagat or pumatay ng manok na Texas na nakatali. So ayan, kinukulong namin to make sure na rin at para maiwasan yung posibilidad na baka mamaya pagising namin patay na yung mga manok sa labas ng kulungan. Kaya kinukulong namin sila. And ito nga, itong isa na ito nakatali talaga to, yung pinaka-matured sa kanila. And ayun nga, nagpa-practice na siya mangasawa. Napansin namin itong mga nakaraan. Pero hindi pa siya talaga fully ready to mate or hindi pa siya pwede sa breeder age, ganon. Wala pa siya sa ganong edad. Kasi hindi pa talaga siya ganon ka-active or yes, ka-aggressive sa pangangasawa. And ito nga mga to, sanay na rin to. Pero medyo pa konti-konti na lang din. Tsaka itong DIY nga nalalagyan na rin ay sobrang dumi dahil nadudumihan nila. So talagang lilinisin ko lang yan. At medyo matagal pa nga itong hintayan para sa production ng mga to. Let's say 2 months or 3 months. Less than 3 months pa yung hintayin ko bago mangitlog yung mga inahin at mangasawa naman tong mga lalaki na rooster o yung mga rooster na nabili ko. And ayun nga, magaganda yung kulay na pinili ko as long as kaya kong pumili nung time na binili ko sila. And sa idea ko nga kung paano ko pagko-combine or pagsasamahin yung iba't ibang kulay. Kasi ako talaga napakahalaga sa akin na physical appearance pa lang medyo attractive na, maganda nang tingnan ang mga alagang manok at bibi. Yung kulay pa lang ba nila, tsaka tindig, medyo attractive na. Medyo mapapabili na yung buyer mo or gugustuhin ng isang tao na bilhin na lang sila or swap or sa anumang idea. Ito para yung dating lumang kulungan ko na hindi ko na nalagyan ng bibi.
And sa ngayon, ito siya lalagyan ng mga dati kong gamit, paitlugan ng bibi, pakainan, painuman ng bibi at manok. Tsaka andyan din yung worm cast o yung patabang na iwan ko dati na ngayon or nakaraan nung chinek ko ay okay na siya, as in healthy soil na siya. Napakaganda niyang gamitin sa mga halaman. And ayan, nilak na rin para hindi na lang din masyadong malagyan ng ibang gamit para malinis na din. Pero nakita niyo madumi kasi hindi talaga naayos. So andyan yung katambak pa yung maraming gamit na ngayon magagamit ko ulit, nakakatuwa lang. Kasi pwedeng gamitin yung mga dati kong nagamit na ano. At matibay pa yung kulungan na to. As of now, ang purpose niyan is lalagyan muna ng gamit and also gawaan ng worm cast or pataba. So ito pa yung mga painuman ng bibi. Napakatibay kasi ng ganito. Yung tawag dito is recycled materials. So galing sa junk shop, mura na. At the same time, napakatibay pa. At talagang sulit ang presyo. Pagdating sa painuman ng bibi kasi or yan, sila paliguan, hindi na ako masyadong naghanap ng mamahalin. Doon na tayo sa makakatipid at magagamit natin ng matagal. Kumbaga worth it yung presyo. So ayun pa yung mga dating painuman ko na natitira na lang ilang piraso.